Tila ba may sariling mundo, sina Kim Chiu at Paulo Avelino, sa tuwing magkasama. Mapapansin talaga, na sa tuwing magkasama sina Kimmy at Paulo, tila may sarili silang mundo. Kitang-kita na iba daw ang kulit ni Paulo, pag magkasama ang dalawa. Sweet talaga nilang tingnan, sabay kulitan. Laging kurot na kukuha ni Pao kay Kim, pero mukhang sanay na sanay na sa kurot si Paulo. Kapag si Kim daw talaga kasama, makikitang ang saya ng mukha ni Paulo, laging nakasmile. Yung kahit ilang beses na siyang kinurot, pero halatang kinikilig pa rin, lumalabas ang kadaldalan ni Paulo, pag si Kim kasama. Marahil kaya ganito si Paulo, dahil special talaga ang pagtingin ni Paulo sa Chinita Princess, dahil nga noon pa man, vocal na siya sa paghanga niya for Kim, maliban sa nais niya itong makatrabaho.
Kim, ah, aside sa galing niya sa pag-arte, syempre, hindi rin naman, ah, kumbaga, isa rin syempre yung kagandahan niya.
Simpleng mga galawan ng KimPau, super kinikilig na sa kanila, ang kanilang mga tagahanga, hindi daw nakakasawang panoorin ang KimPau. Kaya naman, abangan na lamang natin ang mga susunod na eksena.
Chikatezz today.